Puro apple itong dalawa?
Ito yung
Ayan yung orange. Dami prutas ni ano? Ni Mami Bian.
Eh, di kunin natin itong isang ganito.
Oh, para may makain din.
O, tao.
Tining! Dali mo to, Tining. Para may prutas si
Orange?
Orange, sige. O, Tining, yan. Lagay mo doon, isama mo doon.
Harvey, you like orange?
Dalawa yung apatin mo na.
Harvey, you like orange? Yes.
Nay! May mga, yung prutas dito, Nay, kuha na lang kayo, Nay. Andito lang naman, no?
May si nanay, oh. No?
Tara.
Pakain natin dito. Wag lang higa.
Okay na, tara na, ma.
Doon na kayo.
Ay, diretso na, tara na, ma.
Kasi, mami, kasi kunin mo nga yung maleta mo sa maleta.
Pasok. Ano? Tara, Tining. Ito na yung sa ilalim, mga
Bakit nandiyan kayo
ano yan, mansanas.
Diyan pa kayo diyan na kayo. Ito na sa gilid.
Eh, dito na, eh, dito na nga lang.
Dito lang ka mga ate. Sa gilid na lang.
Dito na lang. <laughs>
Maleta, be, kunin mo.
Mama, tapo, mama.
Kunin mo kaya kay Papa. Ay, kaya mo?
May kasama akong mga bata. <laughs>
Siya yung alaga niyan eh.
O, dali na.
Kaya mo ba? Akin.
Ay, ba, wala naman talaga pala akong bit-bit tuloy. Nasaan yung bag? Nag-video-video pa kasi.
Ayan, oh.
Ha?
Ayan, ang hawak ang bag mo. Sa gilid.
O, ito na lang. Sige. Ay, ito. Dito na lang muna. Ito na lang.
Kaya mo yan?
Yan.
Damit niya, damit niya. Tulungan mo na. Dali mo na.
Ayan. Ang mga bakasyonista. <laughs> Kawawa naman si Atining. Ang bigat pala ng dala natin, Tining, oh. Ayan si Atining, oh. Grabe, Lot. <laughs> Parang, kaya naman.
Kaya mo ba? Ang bigat yata niyan.
Sabi ko na, paano hindi mahirapan? Nagbibidyo-video. Oh, ito yung hipag ko. Oh, ayan, no. Dito kami.
Dito lang kami sa
Agoy. Ayan si Tita Ning.
Kaya, mabigat yan.
Ayan yung kanila dito.
Nakagating ka na ha. May aso.
Ay, may aso pala dito. Ang bait naman. Ito yata yung ano, no? Siya pa rin niya. Eh, anong, itong dati pa rin yung aso, no? Yung si ano, yung Labrador. Tining, ha, Tining, ha?
Yasi, may ito ba?
Kasi yung Labrador nila.
Ayan, dito kami sa baba.
Ano ni Apollo.
Ayan. Ito yung ano nila. Kabahayan ng mga biyanang ko. Dito kami sa kapatid ni Ronnie. Dito sa baba. Dandan ma, ha? Oops, dandan ma.
Ayan.
Kaya na yan?
Wow. <laughs> Hilahin mo ito yan, ganyan. Ay, wawa naman si Ate Yasi. Ate Yasi, kaya mo? O, kasi may simento dyan.
Angat mo.
Dali. <laughs>
Gusto mong mali-maleta eh.
Ito rin niya, may mali-malita eh. Ah, tapat din nila Janet yung ano niya, oh.
Pwede na magpumaleta.
Bahay to, ma, ni Janet. Bahay ni Janet. Tapos ayan yan, oh. Yun yung bahay din niya yan. Grocery yan. Ayan, oh, yung malaki. Yan, oh. Yan, oh. Malamig dito, no? Mahangin. Ayan.
Palayan na kasi.
Si Papa.
Ala.
Ha?
Sa likod.
Nandun pa yata. Baka may nakakot pa ba doon?
Tawagin mo.
May mga gamit pa tayo doon?
Yan, oh.
Wala na.
Laki ng lote niya. Tapos yan.
Dito na yung gamit nila eh.
Ha? Isama tayo.
Hindi, tawag si Papa.
Wait lang, antay na si Papa.
Napasok. Baka dito tayo akyat, Bi.
Mamaya na. Dito muna tayo.
Sa akin, ang bibigat ng mga natin.
Kaya si Papa.
Laki ng ano dito ni Janet, eh.
Galing niya kasi.
Pati yan, oh.
Gusto niya yan eh. May mali-maleta siya eh.
Ganda naman.
Tawag mo si Papa.
Parang, oo, matumba ka.
Ito ka ba? Hindi, sige pa din.
May ano si Ate Yasi, oh. Ang cute ng kanyang trolley.
Tawagin mo kasi Papa, nakaupo na din si Papa eh.
Ay, ganun?
Ha?